If you say convergence, right?
Charlie, oo, nadadamay. Siya na ang parang nagkakaroon ng ano.
Because Atong Ang was a Duterte guy, right? He started this online gambling during the President Duterte's term, right?
Oh, okay. Aha. Yes. Oh, he was
Yeah. So when they see Atong Ang, they see, aha, Duterte, you know?
kalaban, ganun ba? Ah, okay.
So
Yung perception ha, linawin natin dito, perception. Yan ang ginawa nila eh. Bago nila binanatan ng binanatang si Atong Ang, binigyan nila ng perception na pinayagan o namayagpag ang isabong nung panahon ni Duterte. Ayan eh. Tapos, ibig sabihin lang nun, bata ni Duterte si Atong Ang. Kinonek-connect na nila eh. Di ba ganun din sa Pogo? Ano sinabi nila? Namayagpag ang Pogo nung panahon ni Pangulong Duterte. Kaya may koneksyon si Pangulong Duterte sa Pogo. Tapos ano ginawa? Idinikit si Harry Roque. Si Harry Roque ang abogado ng ganito-ganito mga Pogo na kung saan si Harry Roque ay malapit sa mga Duterte. Laging ano, mga Duterte, eh hindi naman nila sinasabing totoo. Da una-una ang Pogo, panahon pa lang ng Dilaw, meron na niyan. Namayagpag dahil nga nung panahon na nagsara ang lahat.